Ito na guys, yung kinuha ko doon. Doon sa gilid guys. Lagi yan na yan guys. Healthy to guys, healthy. Oh. Hindi tayo puro baboy, manok. Kailangan maggulay tayo ng kakaiba din. Oh. Yan guys. Oh. Oh. Yung mga taga-baboy doon guys, oh. Patingin-tingin sa akin, anong ginagawa ko doon. Hindi nila alam to guys eh. Kahit taga-probinsya sila, hindi nila alam to. Oh. Hindi nila ano, dami doon guys. Dami ko na nakuha guys, oh. Oh. Solve na to guys. Bili lang akong kalamansi. Asiman ko to. Oh, yan guys, oh. Yan guys, mabuhay tayo sa bundok. Kahit na guys, wala man tayong trabaho sa Manila. Pag sa bundok tayo, marami tayong alam. Oh. Hindi tayo laging ano, iba ang may alam guys. Oh. <laughs> Guys, sarap nito guys. Hugasan ko ito mamaya. Bubuklatin mo na ito guys kasi minsan may mga ano yan, may mga ano ba? Dito mo lang, balik mo lang. Yan, guys. Baboy, manok. Ha? Ano tayo dyan? Ano tayo? Gulay-gulay lang. Oh. Stranded. Wala nang budget, ganito na. Kahit may budget ka, oh, yan. Tipid ba? Tipid. Yung nag-abroad guys ay nagtitipid. Tayo pa kayang maliit lang sweldo dito. Oh. So guys, hindi muna ito ano kasi okay na to. Malambot yung ano niya guys, yung paklang niya gawa ng ito yung puti na ano ba. Sarap din yung gataan guys. Yung asiman ko to sa akin. Sarap. Sawa na ako sa mga mantika eh. Ito tayo.
Panutong lang. Siguro marami nakakaalam nito, guys. Basta taga bukid. Mga sundalo nga, guys, alam ito eh. Kita ko sa vlog nila eh. Gulay silang ganito eh. Tayo pa kaya? Ano guys, oh. Ilang araw tayo, pangatlong araw na natin dito, guys, ngayon. Sa Surigao. Lipata Port. Okay. Hindi alam, guys, ng mga tao dito yung gulay ko, guys. Kaso maano lang sa kamay yung guys. Padagta ba? Kaya hugasan ko to. Okay, alright. Oh. Kahapon pa tinitinda yung nukos niyan. Mahal ang nukos dito. Mahal ang nukos. Na, ilado na yung tinda mong nukos. Kahapon pa yan tinitinda mo. Mahal-mahal. Walang makabili niyan. Ay, ito, stranded.
Bangus niyo. Ito ang sabaw mo. Sigurado to. Guys. Yan lang, guys. Oh. Okay na yan. Okay.
Raul, ug aduna pud tay bulingit. Para halang ka mintras layo pa, halang siguro. Lukos, bulingit, para kilaw,
Ako kaya lukos nyo. Hawol-hawol. Para kilaw. Para kilaw kayo. Oo, para kilaw. Oo. Makasama ng bituka para kilaw. Sama sa bituka yan, pag palagi kilaw. Kilaw yan eh. Kaya kilaw. Ito, para paksiw. Right. Marami na rito, guys. Solo lang ako, guys. Marami ito, guys. Solo lang ako eh. Oh. Mahaba. Dalawang ikot na. Ay, puto. Wala pa, guys, yung biyaheng biyahe lang dito. Alright. Puno siguro to sa akin. Shout out sa'yo, Kubal. Dapat daw ang ginugulay mo, Kubal, pag nasa biyahe ka. Para mag-healthy sa loob ng katawan.
Ubal, musta na ang ano mo? Opera mo? Eh, ano guys, pag malayo mga biyahe natin, huwag tayong parakilaw. Boss, anong ano na dyan? Anong barko na nandyan?
Wala pa.
<laughs> Wala pa? Oh. Eh. Gataan, asiman. Kalamansi ang masarap dito, yung asim. Guys, kalamansi lang. Mamaya, kita ko rin yung aking luto nito. Ganito na lang guys, ang aking video. Bibili muna ako ng kalamansi. Okay.